Nito lamang January 2025 ay naging viral sa Mexico nang ilabas sa publiko ng isang kilalang journalist ang kwento ng nakakaawang sinapit ng isang batang lalaki. Siya ang 6 years old na si Christian Omer, inosente at gwapong bata, pero wala siya dito sa mundo dahil napakaagang nagwakas ang kanyang buhay sa isang nakakaiyak na pangyayari. Nangyari ito hindi dahil sa kagawan ng ibang tao, kundi dahil sa kapabayaan at pagiging walang puso ng kanyang sariling mga magulang, lalo na ng kanyang ina. Nang dahil lamang sa pakababaw na dahilan ay hindi katanggap-tanggap na idinamay siya sa hindi naman niya kasalanan. Panoorin ang kanyang nakakaantig pusong kwento na magsisilbing paalala na huwag basta mag-anak kung hindi handa at hindi kayang gampanan ang pagiging magulang. Si Christian ay ipinanganak noong taon ng 2018 sa distrito ng Benito Juarez sa Mexico City. Ang kanyang ina ay si Olga Edelweiss na nasa hustong gulang na rin. Bagamat limitado lamang ang mga impormasyon na lumabas tungkol sa kanya, ay sinabing nagmula siya sa bansang Russia, pero lumipat siya ng Mexico noong 2016 para magtrabaho bilang modelo sa nasabing distrito, isang lugar na kilala bilang nightlife centers dahil sa maraming nightclubs, restaurants, theater at mga kasino. Rito pagdating niya ay hindi na modelo ang kanyang naging trabaho, kundi escort sa isang club. Nangupahan siya dito sa isang magandang apartment at dahil sa ganda ng kanyang mukha pati katawan at kinis ng kutis ay ito ang kanyang naging puhunan upang kumita siya at magkaroon ng mga regular na kliyente. Ito na rin ang pinagkunan niya ng kanyang ikinabubuhay. Noong 2017 sa pagtratrabaho niya sa isang club bilang escort ay naging regular client niya si Marco Antonio Migado na isang abogado. Wala ding masyadong impormasyon tungkol sa kanya. Ang nais sa publiko maliban sa kanyang propesyon ay ang pagiging Mexico. Hindi rin malinaw kung may sarili na siyang pamilya o wala pa. May mga nagsasabi na ang mga kakilala na mayroon na siyang asawa pero hindi isinapubliko ng kumpirmasyong tungkol dito. Mula nang magkakilala si Olga at Marco ay madalas na silang nagkikita hanggang sa nagkaroon ng relasyon.
Meron ding mga nakapagkwento na mga kakilala nila pareho na nagsama silang dalawa sa iisang bahay nang hindi matagal hanggang sa nagbunga ang kanilang pagsasama. Sa kabila ng pagbubuntis ni Olga ay hindi siya iniwan ni Marco at pinangakuan na susuportahan siya. Dahil sa pangakong ito ay itinuloy ni Olga ang pagbubuntis hanggang sa ipinanganak na niya si Christian noong taong 2018. Maayos naman ang pagsasama nila at tinupad ni Marco ang kanyang pangako. Habang hindi pa kayang magtrabaho ni Olga ay sinuportahan niya ang pangangailangan nilang mag-ina. Pero panandalian lamang ang lahat ng ito dahil nauwi din sa paghihiwalayan ang kanilang pagsasama. Pagkalipas lamang ng ilang buwan, may mga close friends nila ang nagkwento na iniwan daw ni Marco si Olga dahil sa ugali nitong pagkamainitin ng ulo nang dahil sa kanilang paghihiwalayan ay unti-unting nagkaroon ng problema sa pagitan nilang dalawa, lalo na sa pagbibigay ni Marco ng sustento o suporta, kaya nauwi sa demandahan ng gusot nilang ito. Base sa dokumento na nakapost sa public website ng Judiciary of Mexico, ay maraming beses na nag-file si Olga ng domestic violence at child custody and support laban kay Marco. Noong 2019, habang nasa isang taon pa lang si Christian, ay nagsampa ng kaso si Olga laban kay Marco tungkol sa paghingi niya ng sustento at custody para sa anak nila. Base din sa record ay ilang beses silang nag-attend ng hearing dito. Nagkasundo naman sila at pumayag si Marco na hinihingi nitong agreement na nakapagbigay naman siya ng sustento na inabot din ng ilang taon hanggang sa nag-4 at 5 taon na si Christian. Pero kalaunan ay paputol-putol na ang pagbibigay niya hanggang sa tuluyan na itong nahinto. Si Olga naman ay bumalik na rin sa kanyang pagtratrabaho bilang escort. Kaya madalas ay mag-isang naiiwan sa kanilang apartment ang anak na si Christian. Isinasara niya lang ang pinto para hindi makalabas. Dahil ang ama nito na si Marcus ay hindi na rin nagparamdam pa. Kahit ganun ay desperada pa rin siya na makakuha man lang ng pinansyal na suporta mula sa kanya. Kaya mula na naman siyang nag-file ng magkakasunod na reklamo noong 2023 at 2024. Ayon sa mga otoridad, sa pagkakataong to ay hindi na sumipot at nagpakita pa si Marco. Sa kabila ng maraming imbitasyon na pinapadala sa kanya ng korte, hindi naman din naging mabilis ang aksyon sa kanyang isinampang reklamo. Dahilan kung bakit para mawalan na rin ng pag-asa si Olga at umabot sa limitasyon ng kanyang pasensya o ang kanyang pagtitimpi. Dala ng tila kawalan ng pag-asa ay inilabas niya sa kanyang social media account ang mga hinaing o frustrations. Kagaya rin ng ibang mga babae na sa pag-post na lang humuhugot ng lakas, ay may mga ilan na nakabahalang post din si Olga laban kay Marco tungkol ito sa miserableng buhay ng kanilang nararanasan.
na para bang hirap na hirap na siya sa pag-aalaga o pagpapalaki sa anak nila na si Christian. Sinabi niya rito na bagamat ayaw niyang humingi ng tulong, sa kanya ay napipilitan daw siya dahil kinuha ni Marco ang lahat at walang iniwan para sa kanilang anak. Kaya hinihingi niyang ibalik ang mga yon na ang tinutukoy niya ay marahil ang financial support nga na binanggit niya rito na pagkakataon na 2 araw na siyang hindi nakakakain at ang kinain ng anak niya ay isang omelette lang. Nang umaga na hindi na nasundan pa dahil wala na daw siyang maibigay. Sa huling bahagi ng kanyang post ay pinagalitan at kinwestiyon niya pa ang dating partner kung paano niya nagagawang tiisin ang sitwasyon ng anak. Ayon pa sa kanya, ay wala na siyang sapat na lakas o kakayahan na magpatuloy pa sa buhay dahil tinalikuran niya na ang anumang job opportunities ng mga kaibigan at anumang tulong. Malinaw sa kanyang post na pinanghihinaan na siya ng loob o sinusukuan na ang pagiging ina niya. Sa gitna ng mga frustrations niya na to at pagiging manhid ni Marco, ay hindi man lang nila naisip na may isang inosente at kawawang bata ang apektado. Isang pagkakamali na mauuwi sa nakakalungkot at nakakaiyak na pangyayari. Noong December 30, 2024 ay isang tawag ang natanggap ng mga otoridad tungkol sa sitwasyon ni Christian sa kanilang apartment. Dalawang bersyon ang lumabas, kung saan ang una ay ayon sa inilabas na balita na si Olga ang tumawag ng tulong dahil nag-aalala siya sa lagay ng anak. Ang isa namang bersyon ay sinabi ng mga concern na kapitbahay na sila ang humingi ng tulong. Inaksyonan naman agad ng mga pulis ang naturang tawag at pinuntahan ang nasabing apartment. Pagdating dito ay pinagbuksan sila ng pinto ni Olga at tinanong siya kung anong nangyari. Sinabi niya ang malubhang kalagayan ng anak na si Christian at kung saan ito pumunta ang mga pulis sa kanilang kwarto. At dito ay naabutan nila ang kritikal at kalunos-lunos niyang lagay. Habang nakahiga lamang sa kanyang kama, halatang halata ang pagkakamalnourished niya at ang pagiging dehydrated ng balat ay parang dumikit na sa kanyang buto dahil wala na halos laman. Tuyong-tuyo at maputla na ang kanyang bibig. Bakas na bakas sa kanyang itsura ang hirap at gutom ng kanyang pinagdadaanan. Tiniis hindi rin siya gumagalaw dahil sobrang hinang-hina ang katawan na para bang lantang gulay na lang. Bagamat nakamulat pa siya ay hindi na rin makausap pa. Tinanong ng mga pulis si Olga sa edad ng anak. Sinagot naman niya ang tinanong din siya kung may sakit ba siya at sinabi niyang oo. Pero nang tanungin kung anong sakit ay hindi niya sinagot ng diretso. Palusot niya lang na hindi pa siya sanay magsalita ng Espanyol. Dahil dito ay agad tumawag ang ambulansya ng mga rumisponding pulis. Sa videong kuha ng bodycam ay nakikita ang aktwal na lagay ng bata habang kausap ng pulis si Olga. Binalot ng kumot si Christian at agad na dinala sa ospital upang malapatan ng lunas at agarang aksyon, ngunit sa kasamaang palad, sa kabila ng pagsusumikap ng mga doktor, ay tila huli na ang lahat upang makarecover ang kanyang katawan. Umabot lamang siya rito ng ilang oras at pagdating ng kinabukasan, December 31, 2024, ay tuluyan na siyang binawian ng buhay. Walang sinuman sa mga mahal niya sa buhay nasa tabi niya, kundi mga doktor at nurse lamang. Habang mga tao ay abala sa paghahanda ng maraming pagkain para sa nalalapit sa New Year, ay may isang kawawang bata ang namatay dahil sa sobrang kagutuman. Talagang nakakaawa ang kanyang dinanas, pero kahit nakalaya na siya sa pagdurusa, ay patuloy pa rin na maiiyak dahil binawian siya ng buhay nang wala sa kanyang tabi ang kanyang sariling mga magulang. Wala ring dumating para i-claim ang kanyang katawan sa ospital, kahit ang mismong ina na nagsilang sa kanya. Ngunit nasaan na ba si Olga at paanong humantong sa ganito ang buhay ni Christian? Dahil nga kaya wala silang makain, dulot ng kahirapan o kawalan ng sustento. Kaagad na nagsagawa ng imbestigasyon ng mga pulis dahil wala silang matanong sa mga kapamilya ni Christian ay binalikan nila ang mga kapitbahay nila upang mag-imbestiga. Nalaman nila na talagang tumakas na si Olga dahil habang inaayos nila si Christian upang dalhin sa ospital ay nagliligpit na rin siya ng kanyang mga gamit. Inakala nilang susunod ito sa ospital, pero ayon sa mga kapitbahay ay sumakay siya sa isang sasakyan dala ang maleta, pero hindi pala para sundan ang anak, kundi para tuluyan ng tumakas. Ibinunyag din nila na sila ang tumawag ng tulong dahil napansin nila na ilang araw na nilang hindi nakikita si Christian o hindi na lumalabas ng kanilang apartment. Madalas din daw nilang narinig ang lakas nitong sigaw at iyak sa tuwing pinapalo ni Olga. Sa maraming pagkakataon kapag naiiwan ng mag-isa sa loob si Christian, ay naririnig na lamang nila itong humihingi ng tubig at pagkain. Hindi rin siya makalabas dahil kinandado ni Olga ang pinto. Kaya sa awa ng mga kapitbahay nila ay binibigyan nila ng pagkain na idinadaan nila sa maliit na siwang sa ilalim ng pinto. Kaya lamang ay dumating ang isang araw na nalaman ito ni Olga. Ikinulong na niya sa kwarto ang anak upang hindi makalabas. Dahilan kung bakit hindi na naririnig ng mga kapitbahay ang pagsigaw niya ng tulong habang lumilipas ang araw. Kapag nakakauwi si Olga ay nakikita nilang lumalabas si Christian, ay napapansin na nila ang kanyang pagbabago nito sa katawan o ang pagbaba ng kanyang timbang, hanggang dumating na ang isang punto na hindi na ito makikita o naririnig pa. Kaya labis na silang nag-aalala sa lagay nito dahil sa kanilang pagkabahala ay pinagbigay alam na nila sa mga otoridad upang matignan ang kanyang lagay. Ikinwento na rin ng ilan sa mga katrabaho ni Olga ang totoo na hindi siya naghihirap o wala ng pera. Makikita naman sa kanyang itsura at mga post sa social media ang kanyang mga binibili para sa sarili. Kumikita daw siya ng 3,000 hanggang 5,000 pesos kada oras dahil sa pagiging escort niya.
Ayon pa sa ilang close friends niya, ay galit at paghihiganti kay Marco ang totoong dahilan kung bakit pinahirapan at ginutom niya ng husto ang anak. Sinabi daw ni Olga na hanggat hindi nagbibigay ng pera si Marco ay hindi siya bibili ng pagkain para sa anak nila. Bagay na talagang ginawa niya kahit buhay na ni Christian ang naging kapalit. Nalaman din ng mga pulis na mula sa may-ari ng apartment na malaki ang utang ni Olga sa kanya. Hindi na raw ito nagbabayad ng renta matagal na. Nung sinisingil niya ay binabalewala lang nito kaya pinutol na ng may-ari ang supply ng kuryente at tubig sa kanilang tinitirhan. Napansin din ito ng mga pulis dahil walang kuryente nang pumasok sila sa loob nung araw na kinunin nila ang bata. Kaya ganun na lamang ang kanyang itsura, hindi lang sobrang gutom, kundi matinding uhaw pa. Sa patuloy pa nilang imbestigasyon ay wala na ring nakuhang records ni Christian sa anumang school. Ibig sabihin na hindi pa siya pinatungtong sa eskwelahan, kaya posible ring wala siyang nakakalarong mga bata. Samantala, sinikap ng mga pulis na matukoy o malaman ang sinumang posibleng kamag-anak na maaaring mag-asikaso sa bangkay ni Christian, ngunit bigo silang malaman o mahanap ang mga ito. Kalaunan ay natuntun nila ang ama na si Marco, pero nag-deny ito sa kanyang pananagutan at sinabing hindi niya alam ang nangyari dahil responsibilidad daw yun ni Olga bilang ina. Nagbibigay lang daw siya ng suporta kapag may pagkakataon. Hindi na rin nalaman pa kung ano din ba ang mga kapamilya ni Marco na may anak siya. At ang masaklap na sinapit nito matapos niya siyang makausap ay hindi naman siya inaresto dahil inimbestigahan pa ang pagiging pananagutan niya. Hindi rin malinaw kung bakit hindi niya kinuha agad ang bangkay ng anak. Si Olga naman ay nahanap sa kaukulang reklamo at patuloy pa rin pinaghahanap. Marami ang naniniwala na hindi pa siya nakakalabas ng Mexico at nandoon lamang siya nagtatago o may tumutulong sa kanya. May hinala ang mga otoridad na may koneksyon siya sa cartel, kaya kinupkop siya ng mga ito dahil ayon sa ilang mga kapitbahay nila ay ilang beses nilang nakita dati na may mga lalaki na may dalang mga baril ang pumapasok sa kanyang apartment o nakikita nilang kasama niya. Pero mayroon ding lumalabas na impormasyon na nakalabas na siya ng bansa ilang araw matapos na mamatay ang kanyang anak. Nalaman din sa huli na peke ang kanyang mga dokumento sa pagpasok niya sa Mexico. Ayon sa batas ng Mexico, isang taon na mapapatunayang nagkasala sa kasong child abuse at negligence ay maaaring maharap sa maraming taon na pagkakakulong. Noong January 13, 2025, ay inilabas ng isang kilalang journalist na si Carlos Jimenez ang kwentong nangyari kay Christian. Naging viral ang post niyang ito at marami ang naantig ang puso dahil sa sinapit ng bata. Lahat sila ay nananawagan ng hustisya para sa kanya at umaasa na may mapapanagot sa nangyaring ito. Samantala, hindi na naibalita pa kung nabigyan na nga ng maayos na libing si Christian.
Kung pagbabasehan ng mga lumabas na report noong January 14, 2025, 2 linggo mula nang mamatay siya, ay nananatili pa rin ang kanyang bangkay sa Institute of Forensic Science dahil wala pa rin kumukuha. Sobrang nakakalungkot at napakahirap tanggapin ang nangyari sa kanya. Minsan ay mapapatanong na lang tayo kung bakit napunta pa siya sa mga walang puso ng mga magulang. Samantalang maraming mga deserving na mag-asawa ang nagnanais na magkaanak pero hindi mabibiyayaan. Dahil sa kapabayaan ng kanyang ina na nagsilang sa kanya sa mundo, ay nawalan siya ng anumang pagkakataon na mabuhay ng matagal at magkaroon ng magandang kinabukasan. Kaya sana ay huwag nang pasukin pa ang responsibilidad na hindi kaya dahil buhay ng tao ang pinag-uusapan. Mabuti pa ang hayop, kayang alagaan ng kanilang mga anak. Ang mga kasong ating sinisiyasat ay paaalala na ang dilim ay laging nasa paligid. Naghihintay lamang ng susunod na biktima o susunod na kwento. Mag-like and subscribe para sa susunod na mga kabanata.